What's up guys? It's your boy, Ricoboy. Back na naman po again with another, <laughs> another vlog. Nakagawa na tayo ng uh, eto, pangalawang uh, motovlog. Bali, today, <laughs> uh, papasok ako ng trabaho. Naisipan ko, sige, hindi ako mag-vlog kahit saglit lang uh, bago pumasok. Ba? Pakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, biyahe ko papuntang trabaho. Tapos makipag-usap na rin sa inyo uh, tungkol sa mga bagay-bagay na nangyayari. So yun na nga, uh, yung unang motovlog ko, uh, ay maraming maraming salamat po sa mga nanood. <laughs> Saka sa mga nag-subscribe din. Nadagdagan syempre yung uh, aking subscribers. Maraming salamat ho. At uh, kaya talagang nasa isip ko, tuloy-tuloy ko na lang, tuloy-tuloy ko na lang yung pagmamotovlog. Kahit ano, kahit anong uh, gawin ko, kahit anong lakad ko, ba't kaya hindi ko i-vlog, diba? Woo! Bali, uh, today, uh, papasok ako ng trabaho nga. Yun na nga. Gusto ko lang makipagkwentuhan, gusto ko lang uh, sabihin. Tsaka yung bala ko pala, meron ako mamayang uh, pag-out. <laughs> Pag-out ko ng trabaho, meron akong pupuntahang isang event kung saan is makikita natin yung isa kong uh, idol, isang idol na isang idol na motovlog. Hindi siya lalaki, <laughs> babae siya. Uh, si Madam uh, JetLee. Jet, JetLee ang pangalan niya sa YouTube. JetLee siya nakilala. Isa siyang uh, babaeng motovlogger. As, uh, nakita ko lang eh, bale ito. Yan. Nakita ko lang, uh, diba, ba't hindi ko itry puntahan?
Basta ang goal ko lang mamaya is makapagpa-picture man lang sa kanya. <laughs> Kahit picture lang, masaya na ako dun. Bali, ang nakalagay kasi dyan, uh, seven o'clock. Bali, ang out ko is seven thirty pa. Pero habol ako, habol talaga ako. Uh, malapit lang naman eh. Bali, ang nakalagay dyan is B F. B F Parañaque. So, ayan. Sa mga hindi pa pala nakakita ng uh, setup ko ng maayos pag naka-helmet talaga is ganyan. Nakita nyo? Daming wire. At go na. <laughs> Daming wire, di ba? Mayroong papuntang mic, may papuntang power bank. Oh, hirap din pala. Mahirap din pala maging uh, motovlogger. Kailangan na, uh, alam mo yun, maayos yung gamit mo. Kailangan na uh, marunong ka magsalita habang nagba-vlog. <laughs> Uh, nakakapagsalita naman din ako mag-isa. <laughs> Hindi ako baliw ah. Kung minsan na pag nagda-drive ka, di ba? Yung wala pa akong ganito, natatry ko magsalita, mag-vlog na naka-helmet ako. Kaya siguro matututunan ko rin yan kung ano yung mga sinasabi. <laughs> Ano bang uh, salita? Ano bang, uh, paano ba mag-motovlog? Uh, late na ako! Oh my God! Late na ako! nine five na! Pasok ko nine. <laughs> Oo, siguro kadalasan motovlogging na. Pero minsan siguro, mm, sasakyan ang dala ko, di ba? Vlogging naman na while driving, di ba? Vlogging naman ako while, oh my God, oh my God, oh my God, oh my, ay nako. Nakita niyo yun? <laughs> Ba? <laughs> Ay, ay. Ano pala? Ah, sa gusto rin malaman kung ano yung motor ko, ah, ito nga po pala, napakilala ko sa iyo si Rix. <laughs> Hindi siya pangalan, hindi siya brand ng motor, ah. Rix yung pangalan niya. <laughs> Ah, siya po ay isang uh, Yamaha N MAX one five five. Ako siya last year, mag one year na siya ngayong March. Ah, March ba? Oh, tama, mag one year na siya ngayong March. Nako, dalawang motor ko. Bali, yung isang motor ko, ah, sa bahay, <laughs> siyempre. Ah, T M X one five five yun, Honda naman yun. Ay siya, ah, bali yung motor na yun, ten years ko nang ginagamit yun. Mag-eleven years na, two thousand, ay tama, eleven years na, two thousand nine yun eh. Ay, uh, ba't nagbabike ka sa kabila?
Hindi traffic masyado. Oh my God. Uy, ang laki nung tornilyo na yun ah. Siguro mga sa ten years na rin, eleven years na rin ako nagmamotor. Ah, ah, sa awa naman ng Diyos, wala pa akong aksidente. Sana, wala naman. Kasi talagang sa pagmamotor ko kasi, ano, oo, although na hindi mo talaga maiiwasan yung aksidente. Bali, sa pagiging uh, alerto mo sa surroundings mo, nababawasan yung porsyento na maaksidente ka. Eh, yung tatandaan mo, dapat lagi kang alert. Lagi kang alert sa nasa paligid mo, tulad niyan, di ba? Ah, tingin ka sa interior palagi, pansinin mo, pakinggan mo yung mga nasa tabi mo, pakinggan mo yung nasa paligid mo. Sana man, wag naman sana, pero yun talaga eh, talaga ako nag-iingat sa pagdadrive, sobra. So, ayun na. Makikita na lang tayo mamaya ulit. Babalikan ko kayo pag-out ko. <laughs> Malapit na ako sa trabaho eh. Ha? Mamaya ulit.
Later.
So, ayun na. Ah, kaka-out ko lang ng uh, trabaho. Bali, late na. seven yung seven yung event. <laughs> seven fifty na. Sana, sana may maabutan pa tayo. Sana kahit picture lang, kahit picture lang kay Idol, kay Lodicake. <laughs> Kahit picture lang, masaya na ako. Kahit yun lang. So, malapit na naman. Uh, twenty-eight minutes. Ang problema lang talaga is traffic. Ito lang talaga ang kalaban ko, traffic. Ali, eight thirty, marating ako dun. Uh, at sana papasukin tayo. <laughs> Sana papasukin tayo. Kasi hindi ko nga alam kung may, ano ba, kailangan ba magpalista doon? Kailangan ba member ka? Hindi ko talaga alam. Kaya, swertihan lang, sana. Sana, sana. Pasok tayo. Let's go, sa go. Let's go, sa go, Carabao. Let's go. Ah, anong oras na? eight na. Sana may maabutan pa tayo kahit picture lang.
So, um, bali pala sa March. Uy, butas yun ah. Laking butas nun. Bali pala sa March, meron akong ride pa north. First time ko mag-ride ng motor. <laughs> First time ko mag-drive ng motor pa north. May nakapunta naman ako Zambales, Olongapo. Pero yung uh, motor, first time ko yun. Kaya baka yun, maganda yun. Sa akong Zambales, sa Subic, Olongapo. Oh, butas. Kuya, walang helmet. Diyos ko, die. Bawal po, walang helmet. Let's go. Sa go. Ah, tayo, Shell. Gas mo na. Premium po. Ah, thank you. Ah, please. Lapit na. Let's go. Sa go. Lapit na. three minutes. <coughs> Nakakaba. <laughs> Hindi ko alam kung ano makakabutan ko doon. Pero, whew, tiwala lang. May maabutan tayo doon. May maabutan tayo doon. Kahit picture lang, kahit sulyap lang. Let's turn right. Okay. Lapit na. Feeling ko, maraming tao. Maraming tao. Feeling ko, eh, daming tao. God, sobrang daming tao. <laughs> Sobrang daming tao. Hmm. Pwede ba ba? Makapag-parking dito. Woo! Ano tayo? <laughs>
Yung long sleeve na yun, Lodi Cake.
Mukhang uh, tagal-tagal pa yung bago ako makapasok.
Yung naka-long sleeve na babae, Lodi Cakes.
Ah, yun na. After thirty minutes. Medyo malapit na. Hindi na lang. Ayun na. Medyo lumalapit na. <laughs> Makapagpa-picture man lang. Picture lang. Ayun na. Ayun na. <laughs> Bye! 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 Bye-bye! Ah. <laughs> May pinalad. <laughs> May pinalad makapagpa-picture. Pero nakita na sa personal eh. Okay na yun. Diba? Tara! <laughs>
Guys, ingat sa, sa pag-uwi nyo.
Bali, hindi tayo pinalad makapagpa-picture. <laughs> Video lang, bali. Talaga, pero nakita naman sa, sa personal eh. Kaya, okay na din. Diba? So, na, uwi na. <laughs> So, ayan. Ah, uh, tapos na. <laughs> Uwi na. Hindi mo na tayo nakapagpa-picture or wala, video lang kasi hanggang nine lang daw siya. Kaya, malas. Pero swerte na rin kasi nakakita natin siya sa personal, di ba? Nakakita ko lang siya sa YouTube, nakakita ko lang siya sa Facebook. Kaya idol yun, mga Lodi Cakes. <laughs> Kaya, masaya na rin. Ito pa, ano, nakakita natin sa personal. Sayang, kahit pirma lang sana ng helmet, no? Nagawa ko sana, kaso wala. Pagpasok ko, no? Wala na. Ah, cut off na. <laughs> Hanggang nine lang daw siya. So, ah, uwi na. Kaya, maraming salamat po sa mga nanood. Please po, uh, subscribe po kayo, please. Leave a like na rin po, drop a comment. Kaya abangan nyo po yung mga susunod ko pong video. Uh, yun lang. Maraming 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 salamat. Boom! Peace out.